Magandang hapon, mga kabertudes, nandito po tayo sa bundok. Kasama yung kaibigan natin at si Musang. Manghunting po tayo ng mga kahoy na sinukuan at libon na kawayan. Ayan, shout out sa bro natin dyan. Kay Al Dagsaan. Sa kay Madam Katis Closer, Ginalyn Sigwa, Ria Parulan, Nanay Sue, Regine Alberto, For Heart, Muni, Jacob at Ricky. Shout out kay Spark Galban, si Musang, sa mga kamusang dyan. Shout out sa inyo. Sa mga kabertudes natin dyan. Shout out kay Alexandra Channel, Mickey at Leo. Shout out. Timing aton lakad. Timing ang ating lakad. Mainit. Tinding init. Sinukuan na kahoy. Aray.
Dito.
Grabe init.
Ba?
Shout out sa mga kapatid natin dyan. Shout out sa mga manggagamot, sa mga antingero, antingera, sa mga manggagamot yan. Abaw, perte. Init. Ayan o, kulay dilaw. Yan po ay sinukuan. Sinukuan na kahoy. Perte ba? Sobrang init. <clears throat> Dapat malakas yung enerhiya mo. Oops. Oh. Tinalian ako ah. Parang ayaw niya. Ayaw niya ako palakarin ah. <clears throat> Ayan, maganda yung hangin.
Mainit
Ang hangin. Masarap naman ang hangin. Uy, parang maganda dito ah.
Ay, viewing dito sa taas.
May overlooking.
Daplak la.
Ito yung mataas na bundok na pupunta natin oh.
Oh. Ito, santo araw.
Ito yung Santuara oh. Ah, ito lugar ni Superman. Ayan oh, Santuara oh. Itim na yung Santuara dito. Ayan. Ayan oh, malalaki.
Tayo.
May butas. Kukuha pa tayo ng Santuara rito. Dami oh.
Overlooking.
Daming Santuara. Ayan oh. Ayan, maganda oh. Itim. Kuha tayo dito.
Ayan. Ito, ang dami ng santuara dito.
Pili lang po tayo ng pwede natin gamitin pangkarga. Maliliit lang yung kukunin natin. Para po siyang uling oh.
Santuara na kulay puti.
Para po siyang uling pero ito ay Santuara.
Nabalutan siya ng itim. Santuara.
Ayan oh. Maraming malalaki.
Muna natin. Banta ko gin buol nila sa kadadalman nga
Ayan oh.
Ginano na, gintampok-tampok. Oo, ginkuha das dalom kagi ano di.
Maraming kakaibang para po siyang pinutol-putol. Ayan oh, parang niligari na ano na mga maliliit na Santuara.
Ganda ng santuara oh. Parang liklay.
Oh, maganda yan. Ayan yung dagat oh, makikita oh. Ayan oh. Nabasag, binasag o nabasag. <laughs> Ayan ang ano, para po siyang tawas. Ayan, kung sino diyan gusto mag ano sa kilikili nyo. <laughs> Ayan, pwede yan oh.
Hindi pumuti, dudugo.
Santuara. <laughs>
Grabe no.
Ayan oh, puting-puti oh. Pwede ito panangkap.
Damo ka pa be mo.
Butambi eh. Sulod sa kuan ba? Doon natin yung.
Ito ang namin ng
Oo, sulod. Oo.
Pilipinas.
Yan oh, tingnan niyo may parang mga batong buhay. Ito ay maganda. Maganda ito panangkap. Sangkap natin. Kukunin natin to, yung malaki na ito. Kasi konti na lang yung panangkap natin.
Ito maganda oh. Parang uling. Lagay natin sa bag natin. Next. Okay. Ayun, napakaganda. Sobrang ganda talaga na pag may ganito ka eh, ibabad mo lang sa maligamgam na tubig o di kaya malamig. Malakas ka at matanggal yung negatibong enerhiya sa katawan mo. Ganda oh. Ganda talaga to. Kunin na lang natin to. Kaso medyo malaki na yan oh. Maganda sana bitbitin. Oh, maganda oh. Oh, ganda. Ganda nito kaso mabigat na. Aray. Naputol. Sobrang ano na, sobrang <clears throat> lambot na. Ayan mga kabarkudes, ganda dito. Ayun oh. Kung sino dyan gustong magpasyal. Oh, ayan, maraming sinukuan na dahon oh. Ibig sabihin dito, mga lugar talaga ng sinukuan. Overlooking pa dito. Na maganda rito kung yan yung ano, yung kubo ni Spark oh. Malapit lang yung pinuntahan natin. Ito maganda rito. Gagawa ka rito ng kubo. Overlooking. O kung nabuboringan ka sa bahay nyo, pwede kang pumunta dito. Ayun oh. Super ganda. Yan yung kulay dilaw na kahoy, sinukuan ko yan. At sa mga nagsasabi na yung <clears throat> mga sinukuan, tapos hindi sinukuan, eh hindi naman yan, ano, ito. Meron pala dito na tagulilong. Ito yung mga baging na tagulilong na hindi mo makikita yung kanyang <clears throat> tawag dito, kanyang ugat. Ito, tagulilong po. Hindi mo makikita yung ugat niya. Maganda kung makakita ka ng tagulilong na ugat. Ay swerte mo pag makakita ka talaga ng ugat niya.
<clears throat> Ayan. Ha?
Pang-arrange ng bato
Ayan, tingnan natin dito sa ginawa ni Spark na daanan. Dami nga ano dito eh. <clears throat> Excuse. Aray. May tinik pala dito. Ayan, parang tinambak talaga yung mga bato rito.
Pang-arrange tapos may buho, may buho yun. Ito na.
Putulin mo nga to. Ah, dito.
Dito, dito.
Oo.
Dito banda.
Tapos, sige.
Dito lang.
<clears throat> Oo. Tapos, putulin mo yung di, ano, ito. Para i-ano ko lang. Ayan.
Ito.
Oh. Ayan po yung sinukuan. Sinukuan na may krus sa gitna at merong pulupot. Ito ay gagawin natin na panangkap. Ayan mga kabartudes. Dito po tayo sa tuktok ng bundok.
Dalom na itong buwan.
Oh. Ayan mga kabartudes ang lugar na ito. Shout out sa ano natin, sa mga kabartudes natin sa TikTok. Shout out kay girls. Shout out sa iba na hindi pa natin nakikilala. Ayan o, sinukuan na. Yan ang krus na sinukuan na kahoy. Ito po, sinukuan po ito. Pampaswerte.
Nami lakat ba? Oo.
<laughs>
Dito adyo. Ganyan ang musang.
Eh, medyo mainit yung paglakad natin sa ano na.
Ganyan ang musang ng misyon.
Sa sobra ako kadali, wala rin nadala tubig.
Yan mga libon ko no?
Ha?
Mga libon.
Oo.
Sa pagkuha ko doon bilog.
Libon?
Oo.
Kawayan?
Kabibi.
Ano eh?
Kabibi. Dito sa bundok meron si Spark na nakakuha dito ng libon na kabibi.
Amo tong pagkita mo si nag-araw?
Ayun, oh.
Oo.
Parang ito. Ano kaya to? Tingnan natin. Sana makahanap kaya tayo ng daplak dito.
Ay, ikaw lang di gali, hindi ka ni kadto.
Ayan, mga kabartudes, i-cut natin dito yung ano natin, yung video. Sa susunod naman na video. Paalam muna tayo. God bless po sa lahat. At ingat na lang po tayo sa malapit sa bulkan kasi ang bulkan na yan ay uusok pa ng makapal. Panoorin niyo lang po yung mga post natin sa Sky Prediction sa TikTok. Malalaman niyo po kung anong ating nakikita doon. Maraming salamat. Paalam muna tayo. God bless sa ating lahat. Tingnan natin ito. Last na to. Santo Ara?
Oo,
Okay, malaki yung Santo Ara, oh.
Hindi madara na. Grabe, bug-at ang mineral.
Grabe.
Baw. Naka-ano ko ron, nakalibing na.
Grabe yung Santo Ara. Ang laki, oh.
Ito, Santo Ara.
ayan, oh.
Gwapo kay ano ng upuan, oh.
Parang maganda ito na gawing upuan. Kaso
ni Superman.
Kalaban ni Superman.
Ano, malaki. Ayan, ayan, oh. Yung sa paa mo, oh.
Yan yung Kawayan na ano natin.
ganda. Ayan yung kawayan na ano, na tingnan natin. Putulin mo muna natin dito. God bless.